Update tayo ngayon ng presyo ng tuyo dito sa uh, Rosario, Cavite. Ito po ngayon nandito sa gitna. Ito po ay two sixty. Yung ganito pong kalalaki. Ito ate, ano, ano, sal-, Salinas? Ito yung two sixty. Itong kabila, two twenty. Ito ate yung two twenty? two twenty. Ito po ngayon up-, update price ngayong araw na to. Tapos itong ganitong kalalaki, three fifty ate. Anong isda to ate? Yung ganitong kalalaki? Salinas. Salinas naman. Ito, ito yung malalaki, ah, three hundred fifty po ang kilo. Update po ito ngayong araw na to. Ito po ngayon update ng mga presyo ng tuyo dito sa Rosario, Cavite. Palagi po nag, ano sila, ah, nag babago ng presyo. Nung nakaraan, one eighty, ngayon tumaas po. Dahil pag daw mataas ang benta ng ano ng isda, isda, nagbabago po ng ano ng presyo. two hundred sixty po yung ganitong kalalaki na tuyong ano, ah, salinas. Ito po yung two twenty, depende po sa laki. At ito yung ganitong kalalaki ay three hundred fifty. Ito ang presyo ng salinas dito lang yan sa Pandawan, Rosario, Cavite. Palagi po sila nag-update ng presyo. Ito po yung three hundred fifty na salinas. Yung ganitong kalalaki na tuyong isda. Ito po yung two sixty. Yung ganito po kalaki. Ito po yung three fifty. Ito po yung two hundred sixty at ito yung two hundred twenty. Yung ganito pong kaliliit na salinas na tuyong isda. Bagong-bago po ang tuyong isda dito at napakaganda po ng kanyang ano, oh, ng pagkatuyo.
Tsaka na nag-order ako eh. Yung gano'n eh. Bibenta ko na ito.
Ito yung binili nating tuyong isda. Yung ganitong kulay ay eighty ang kilo.
Two.
Ito.
Ha?
one sixty-five.
Yan. Ha?
one sixty-five.
Ito yung sa kilo ay two hundred eighty pesos.